Ma'am Rosalie, magandang hapon po.
Magandang hapon din.
Ma'am, ilang taon na po ba kayo?
fifty-eight.
Si Sir Richard po ba ilang taon na po?
Mm, forty-nine po.
Currently, ma'am, ano yung trabaho ninyo?
Mm, nasa bahay lang po, sir.
Eh si Sir Richard po, ano yung kanyang trabaho?
Attorney. Foreman.
Sa construction.
Opo.
May anak po kayo, ma'am?
Opo, opo, attorney.
Ilang anak ninyo, ma'am?
Tatlo po.
Kailan pa po ba mo siya, ma'am, nahuli na may ibang babae?
Mm, June four po, kasal ng anak, anak ko.
Okay. Itong taon lang.
Mm, opo, opo, ito ngayong taon. Ngayon, ano po, nung gabi, nalasing siya.
Mm.
Tapos nung nalasing siya, iba ho kasi yung ano niya eh, aura nung mga anong yon. Palibasa, siyempre ako, sanay na siya eh, nagloloko. Yung time na yon, parang iba yung, yung ambience niya, attorney.
Mm.
Ngayon, nalasing siya. Kinuha ko yung cellphone niya. Tapos nandoon na yung convo ng babae niya.
So, bali, ma'am, ito nung June, tong taon nga nahuli mo siya, hindi na ito unang beses nga nangaliwa siya.
Ay, hindi po. May, may tatlo pang mga nauna.
Ah, ito nga, yung mga be, kumain ka na, video call, gano'n.
Uh,
So, pang-apat na to.
opo.
So, aside sa kasal, ma'am, may iba pa bang instances nga nahuli mo siya nga, yun nga, pupunta sa kabit niya?
Ano po, yung June four na yon, di nagkagulo na kami kasi nakita ko na yung cellphone.
Mm.
Ayusin niya raw, ayusin. Tapos attorney, umalis na siya.
Mm.
Pag alis niya, as in totally wala kaming uh, contact noon. Tapos, di ilang buwan, June, July, August. August thirty, nagparamdam siya. Gumho ang tawag sa akin, Agom. In Bicol, Agom is ano, asawa.
Okay.
Mm. Tapos sabi niya, ah, malapit na po kasi yung anniversary namin ng kasal. <laughs> Tapos iyon na nga po, attorney. Tapos yun na, sabi ko sa kanya, bakit naman nagparamdam ka? Kasi yun ho ang talagang routine niya sa pang-apat niyang pagluloko, ganun ng ganun. Six months, three months, magpaparamdam. Tapos di sabi niya, ano, mag-anniversary na tayo. Tapos ngayon, sabi ko, nasa na yung babae? Sabi niya, wala na raw si Ramos.
Mm.
Wala na raw. Tapos sabi ko, ako tatanggapin kita pero sinabi mo na wala na. Kasi yung attorney, nung yung mga una, ganun ho po. Pag inayawan niya na, as in totally ayaw niya na, kahit nandyan po ang babae. Di ako naman po panatag.
Mm-hmm.
Di ba? Panatag ako na. Yun ho ang ano niya, ugali niya, pag uuwi na siya. Ngayon, nagtataka po ako, bakit sabi ko hindi ka umuwi ng Laguna?
Okay.
Mm, sabi niya, mag- magpapataba-taba daw muna siya, ayusin niya yung katawan niya. Sabi niya, malapit na, Gom, uuwi ako. Sabi niya, malapit na. Di ngayon, ako naman po, pero hindi niya alam na ako, iba po nung yung nasa isip ko na, na gano'n.
Ah.
November eighteen yata, o, o kaya, pumunta po ako sa trabaho kasi pinapupunta niya po kami sa trabaho, pinapupunta niya ako. Tapos, as, tapos yun, nagbibigay na po siya ng pera, kaunti-unti, pera, ng sustento. Di ngayon, di. Pero ang isip ko po, attorney, merong, meron po akong binabalak. Pumunta po ako sa kanya. Sabi ko, nasaan ka? Ay, sabi niya, nandito ako sa Montalban, Rizal. Nasa ano daw siya, trabador niya, nagpabinyag daw.
Mm.
Lagi niya akong tinatakot, ayan ka na naman, wala kang tiwala sa akin, ganun-ganun, hindi mo na ako makikita. Sabi niya, ganun-ganun, basta something, ganun-ganun. Sabi ko ako, sinasabi ko lang sa'yo kung meron pa kayo nung babae mo. Kasi ako pumayag na, nanahimik ako, hindi kita ginulo.
Ah.
Tapos sabi niya eh, wala na nga, wala na, wag mong ipilit, ganun, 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 ganun.
Siya pagalit, ma'am.
Opo, ay talagang, ay sabi ko, eh, pag ganyan ka ng ganyan, huwag mo akong takutin kasi takot na takot na ako, sapul na sapul pa. Takot na takot na ako sa'yo.
Okay.
Di, yun, to, yun po, attorney. Nung last Tuesday, pumunta na naman po ako sa trabaho, sa office, sa trabaho niya.
Mm. Office niya? Oh.
Pagpunta ko doon, to, nasaan yung may-ari nitong Gixxer na tong blue? Kasi sabi, pinagbibili daw to.
Oh.
Sabi ko po, yun ang sabi.
Oh.
Ay, wala po. Sabi niya, ma'am, umuwi sa asawa niya doon sa Bataan tuwing linggo ng umaga o kaya ng hapon. Ang balik noon, Martes na.
Okay.
Nung nalaman ko yun, attorney, parang bumalik po lahat nung... Nakakita po ako ng kukulamber na matigas. Pinukpok ko ng pinukpok yung Gixxer. Tapos lumapit po yung gwardiya.
So balik kayo, ma'am, hindi naman kayo yung taga-Bataan.
Hindi po ako taga, taga Santa Rosa po ako.
So doon mo nahuli, ma'am, nga si mister ninyo may kabit kasi ang sabi ng trabador niya, misis, ng inuuwian sa Bataan, pero hindi ikaw yun.
Opo, tapos nung attorney, nung sinabi ko na dinilapitan na po ako ng gwardiya.
Mm.
Kasi, ma'am, ano po yan? Sabi ko, ako po yung asawa. Taga Santa Rosa ako, hindi ako taga Bataan. Tapos nung time na yun, nagtawag ako sa kanya ng isang beses, hindi na siya tuma, hindi na siya. As in, wala na.
Okay, so with that, ma'am, ang ano po ba yung balak ninyo dito sa kay mister ninyo?
Ay, gusto ko pong ano, kasi habang may lalakas ako, attorney, gagamitin ko po to. Gusto ko pong ibawsi po siya.
Okay.
Kasi yung, yung effect na ginagawa niya na sa akin, habang may lakas ako at maaga pa po.
Ano po yung reason bakit nga pinapatawad nyo lang siya, hinayaan nyo na lang?
Broken family kami, attorney. Panganay ako. Sampung taon pa lang po ako, <laughs> binubuhusan na ako ng tubig para maglaba. Kaya itinaktak ko po sa, ito tinatatak ko po sa isip ko na kahit anong mangyari, ayoko maging broken family po <laughs> mga anak ko.
Okay. So ito nga, ma'am, medyo pinakamasakit kasi medyo masaklap yung tatawagan mo twenty-seven times pero wala pa rin.
Opo.
Sir Richard Serrano, sir, ano po ba masabi nyo dito? Sir, bakit kayo, sir, ng bababae?
Hindi ako lang ba sabi-sabi niya lang ho yan.
Kung hindi kayo, sir, ng babae, sir, ano ba to yung mga katext nyo, sir, na may...
Eh, yung sinasabi niyang Yung sinasabi niyang babae, pinapapuntahan ko sa kanya. Baka siya pang ireklamo.
Galing ako doon, pinatawag ko na.
O, di, tinanong mo.
Oo, hindi ako sinipot, hindi ako sinipot.
Oo. Oo.
At may nakakakita sa yung umuwi ka doon. Sinabi ko na sa...
Sige na, okay na. Gawin mo na kung anong gawin mo.
Oo, talaga, gagawin ko.
Ang Sir Richard, no? Actually nga, ah, wala na po, na pinutol niya na. Ma'am, ganito na lang po. Mukhang ayaw niya po makipag-ayos, ayaw makipagbati. Ituloy natin po, ma'am, yung kaso ng V A U C.
Opo, opo, opo.
Kasi akala niya, siga pa siya, pero di alam nga once na nakasuhan siya ng V A U C, baka makulong na siya.
Mm.
Ilang taon siya? forty-nine? Baka ma'am, maabutin siya ng seventy or no, depende kasi ilang beses siya kaniloko.
Opo.
So, i-consider yung gravity ng crime.
Mm. Mm.
Tapos, nagbibigay pa siya sa sustento sa inyo or tulong bilang asawa kanya?
Ano po, nung ano, nung mula ano lang, mm, October, nung September pa unti-unti po, October, tapos ngayon naputol naman.
Yan po ma'am, kasi meron po economic abuse, meron ding psychological abuse, and sinasaktan ka ba niya physically?
Hindi naman, pero emotionally.
Hindi naman. Emotionally. Ayan po ma'am, ikasuhan na natin siya ma'am ng V A U C para po ma-redeem yung sarili niyo.
Opo, te.
And uh, kasi masama talaga ginagawa niya nga panluloko, yung tipo nga panlilinlang, di ba? Sasabihin niya nga Sunday, busy siya, tapos iba pala yung binibisihan niya sa Bataan, di ba? And uh, ayan po, may mga ebidensya naman po sa mga kachat ni sir na may babae siya. Sino kaya siya sabihan ng be, di ba? Alangan naman trabahador niya.
Mm.
So, yan po ma'am. Sige po ma'am, tutulungan po kayo ng team ng uh, Wanted sa Radyo at staff ni Senator Raffy Tulfo.
Opo, thank you po.
Mag-file po tayo ng case ng V A U C po laban sa inyong husband na si Sir Richard Serrano.
Opo, opo, thank you po so much.
Sige po ma'am, maraming salamat po.
Thank you po. Thank you so much po.